Anong nangyari sa inyo?
Kagagaling lang namin sa ospital.
Oh.
Kasi hindi matukoy ng doktor yung sa liver ko.
Yung mga?
Sa liver.
Yung liver niya kasi parang medyo lumaki.
Ah, nalaki. Hindi niya malaman kung bakit. Ganun.
Opo.
Tapos ang dami ng mga bukol dito.
Naka tatlong C T scan na eh, hindi masabi ng doktor.
Patay naman tinira sa inyo.
Hmm.
Pero kami? Kita nga lang. Sa kaparan Diyos, wala pagtago. Sino gumagambala kay ate, pasok. Tanggalin mo lahat yung bilis.
Sayang ang tubig.
Tanggalin mo yan. Tanggalin mo. Ngayon na. Bisaya ba si ate? Hindi.
Ilocana.
Agoy daw eh. Agoy din ba sa Ilocos yun?
Ako Bisaya.
Ah. Ay baka sa side mo to, sir. Gumawa dito. Agoy daw eh. Oh, madiin eh. Ilocano, Ilocos, di ba? Hmm, ibang punto na Ilocano.
Siya Ilocana, ako Bisaya.
Hmm, sa side nyo nga to. Puntong Bisaya ito eh. Para yun uli natin isa. Oh, chi eh. Oh, Bisaya to. Bakit mo kinulam to? Ano ba sa Bisaya yan? Bakit mo kinulam to?
Ba't binarang?
Ah, ganun din. Tagalog lang din. Ba't mo binarang? Ha? Magkaiba yung barang at kulam eh. Ito kulam to ginawa dito. Sagot. Side nyo to. Bisaya to, sir. Saan ba kayo sa Visayas?
Cebu.
Cebu? Sa isla eh. May isla bang malapit doon? Parang...
Actually, nagbakasyon kami sa isla eh.
Ah!
Tapos nag nagtae siya doon.
Doon na. Doon nag-umpisa. Yun na yun.
Tapos tinanggal na yung gallbladder niya nga.
Yun ang pinagmulan. Ano? Langya ka, nagbakasyon lang to eh.
Pero matagal na, medyo before pandemic pa yun eh.
Eh, baka matagal na tinitira nga.
Kada uwi niya sa bahay, galing trabaho, nangihina siya lagi.
Eh, kung nagtae siya doon, malamang yun. Sa kinain. Dasalan. Baka lasong pa nilagay ng hayop na to. Pero kung hindi makita ng doktor, nadasalan lang yan.
Isla kami Nakatatlong C T scan na, walang
Busin mo lahat yan, tutuktukan kita. Sakit ka na sakit yan. Tatlong C T scan na, walang naluloko na yung doktor sa iyo eh. Nagpalit na raw ng machine, di pa rin makita eh. Dalawang kamay gamitin mo, bilis! Mangkukulam yan, sir, ha? Huwag niyong amu-amu. <laughs> Nasa loob na yan, mangkukulam. Hindi yan asawa niyo. Kaya yung nilalambing-lambing nyo kanina, sir, mangkukulam yun. <laughs> Bilis. Ako pahirapan katawan ni madam, payat na eh.
sobrang payat na nga.
Sobrang payat niya. Kasi magkain siya, natigil kasi ayaw ng
Gigil mo na naman ako eh. Bulit, buti talaga, hindi na ako gigiling ngayon. Malamig. Tsaka nakakarindi yung mga iyak nyo, sakit sa tenga. Kaya ako nagpatubo ng buhok eh, para may taklob. Diba? May taklob na, oh, nakaganon. Yan, idol ko si sir eh. Papatubo rin ako ganyan, sir. Siya, welcome po. Ano, okay ka na? Hindi ka na nanginginig. Yung paa. Pwede ka na magsumba.
Siguro kung Sige po, susubukan ko pag-uwi.
Okay na yan.
Malayo-layo lang ang biyahe pa uwi.
Salamat po.
Ilang oras, sir?
Walo siya. Hanggang sampu.
Okay pa.
Salamat po. Thank you.
Papunta kang Bicol. Galing na ako dati, Sorsogon. Kila Cheese. Punta kami.
Punta kaming isla kasi pinuntahan namin.
Isla nga eh. Doon, doon ko nakita na dali to eh. Kaya tataka ako Cebu. Pero isla talaga eh. Hindi siya yung Cebu City na ano. Hindi doon.
Kasi bumiyahe pa kami mga tatlong oras eh.
Sa isla. Yung pala, nag-island hopping guys.
Si taga doon kasi ako.
<laughs> Sa Cebu mismo.
Eh, dinala ko sila doon para makapasyal.
Nakalimutan ko yung pangalan ng konsehal na ginagamit ko dati. Hindi pa ako masyadong kilala nun. Nag-o-online pa nga ako nun eh. Konsehal sa Cebu. Ewan ko, nakabenta na ng lupa yun. Nagbebenta ng lupa yun. <laughs> Hindi na ako nabalikan ni sir eh. Shoutout kay sir ah. Nakalimutan ko na yung ano. Sobrang tagal na. Last year pa yun eh. Dinis, ubusin mo yan. Kailan ba ako nag-umpisa? Start na ako manggamot. twenty twenty. Ilang years na? Four.
Tinanggal yung gallbladder niya twenty twenty-two. Tapos mga two months ago, biglang nag
Kailan ba kayo nagpunta doon sa islang yun? twenty twenty?
twenty seventeen pa ata, twenty, oh, twenty twenty.
Ah, tagal na.
Oh, mga twenty twenty.
twenty twenty ano? Oh.
Ah.
Four years mo nang pinapahirapan to, lintik ka, hindi mo malang pinakawalan.
Habang buhay ka papahirapan sa impyerno ngayon dahil sa ginawa mong yan.
Pagdating namin doon, hindi na siya makakain kasi nag...
Basta pagdating na pagdating, nagtain na agad. Ayos ka rin na.
Kaya hindi niya na-enjoy yung pagpunta namin.
Loko-loko ka. Ganda yung dagat dun, sir.
Ha? Hmm, nasa
May nag-offer din sa akin doon. Meron silang ano, beach house. Kalimutan ko na rin yung pangalan.
yung, yung Fantastic, yung Fantastic Island sa ano, sa Cebu.
Cebu.
Sa
Pasyente rin ako na taga Cebu. May ano sila, may resort, beach resort. Kalimutan ko yung pangalan.
malapit na sa Bantayan.
Baka po.
Mm.
Bilis! Dami pa ako gagamitin. Tama na ito. Tatay. Ate, balik. Gagaling ka na ate. Wala na, hindi na makakabalik yun ate. Kinuha ni Lord. Inom ka tubig. Ano yung matanda na, sir? Nung nagpunta kayo doon, kung marirecall nyo lang, may matanda na payat.
Maraming maraming matanda kasi. Halos matatanda na yung mga nandun eh.
Matanda mangkukulam na. Wala, patay na. Kinuha ng lupa. Grabe naman ginawa sa'yo. Nagbakasyon ka na nga, kinulang ka pa. Saan ba ako nagbakasyon na ganun din? Pinakain ako na may dasal.
Yung anak ko din kasi ano, eh,
Sinuka ko agad eh.
Huli yung na ano ko siya sa
dalawa kami ng anak na hindi nakaano.
Kaya alam ko may dasal, nasuka agad ako.
Bulacan, ganyan nangyari sa kanya eh.
Suka na suka.
Mm. Tapos yung dila niya nahaba eh.
Ah, nung ginamot siya sa Bulacan.
Mm.
Hmm, ta's parang gano'n pa rin ang bigat.
Kaso lang pagdating sa bahay, bumal- bumabalik yung pakiramdam niya.
Bigat pa rin ng buong katawan
At least nilabas niya dito yung ano, pinakain sa kanya.
Mm, susuka siya dito.
Eh, malamang to, binalikan. Nung nagamot na nun, binalikan to. Tapos, wala, patay na.
Tapos yung anak namin gano'n din po yung nangyari sa kanya.
Ganon din yung panganay namin nangyari.
Tingnan natin kung ibang gumawa sa anak mo.
Oo nga po, ikaw na daddy.
Sige.
Sige sir, sa inyo na lang. Sasabay ko na rin sa inyo kung meron pa.
Ako naman, yung likod ko.
Ilan taon na ba anak nyo?
Ano, twenty-one at saka eighteen ngayon.
twenty-one.
Wala na, yun din ang gumawa. Patay na oh.
Hmm, kasi dalawa kami na ano, eh, halos magkasabay, eh.
Sunod kami mag-hospital.
Gusto nyo, dukutin natin sa impyerno. Pahirapan ko ulit. Sir Pique. Pasok. Ah! Ano? Sarap sa impyerno? Ha? Hmm, naghihirap na sa impyerno. Ah! Ano? Saan mas na ano? Hmm, ulam ka eh. Ang dami mong desisyon para magba... Ang dami mong pagkakataon para magbagaw. Hindi ka nagbagaw. In-enjoy mo yan. Oh, ito, pabaon ko sa'yo ha. Double dead ka ngayon. Pasok sa impyerno. Sir, balik. Okay na po. Wala na, patay na yung gumawa sa inyo. Ngayon-ngayon lang.
Okay na, sir. Fresh from hell pa yun. Okay na po. Tama, tinata pag tinatawag ko dito lang sa lupa, hindi napasok. Ang ibig sabihin, no, nasa iwa, nasa ilalim na.
Salamat po.